Ano ka naman ba magda-diet yung ganito sa sarap na pagkain ang nasa harapan mo, mga mare? Kaya naman for today's video ay skip muna natin ang salitang diet. Kasama ko nga pala ngayon yung tatay ko at yung tita ko at pati na rin si Kian. Nandito nga kami ngayon sa Walter Mart Malolos para maghanap ng TV, ng dryer at ng air cooler. Pero bago nga kami maghanap ng mga yun ay napagpasyahan namin na kumain na muna. Sinamahan na nga namin ang aking tita para naman hindi na siya mahirapang magbitbit kung sakali mang makabili siya. Ito nga at nagtingin-tingin na kami ng smart TV. Kaso nga lang ay hindi nila nagustuhan dahil 2022 model pa nga ito. At kung sakali ay hindi rin naman sukat sa paglalagyan nila. Wala nga din silang stock ng dryer ngayon at yung air cooler naman ay hindi naman type ng tita. Kaya naman umalis na nga kami sa may Walter Mart Malolos at lumipat naman kami dito sa may Robinsons. Dito nga kami nagpunta sa may Handyman dahil sa Robinsons Appliance ay wala na silang stocks na mga hinahanap namin. Sakto naman dito sa may Handyman ay nagustuhan nga ng tita itong air cooler na Hanabishi ang pamagat. Kaya naman agad-agad ay nagpakuha na nga kami ng stocks para naman matest na din. At mukha naman maganda yung mga features niya at malamig nga din siya at may remote pa ngang kasama. Kaya naman in-add to cart na ng tita. At habang nagde-demo nga sila ng air cooler dyan ay nagpakuha na rin kami ng dryer. Hindi ko nga lang na video. Masyado kasi kami natuwa dito sa may air cooler. Ang lamig. Next time naman ay aircon na nga yung bibili niya. Meron pa kasing kailangan ayusin sa bahay nila. Kaya naman ngayon ay air cooler na lang muna ang gagamitin niya. Ito nga daw air cooler na ito ay kahit hindi mo lagyan ng yelo ay malamig ang inilalabas na hangin. Pero kung sakali namang hindi na malamig yung hangin ay tinuro ni Kuya kung saan yung lagay ng yelo. At doon nga daw yun sa may bandang ibaba at itinuro din ni Kuya kung paano daw linisin yung filter. At pagkatapos nga ng demo ay nagbayad na rin kami at lumipat na rin dito sa kabilang store at bumili naman ng tita ng pantalon at tsinelas. Sa dami nga ng in-add to cart ay ginutom na naman ng mga Furzone, kaya naman eto at si Joker nga na piling kumain. Tuwing uuwi kasi siya ng Pilipinas ay gusto niyang kainin halo-halo, kaya naman dito nga rin kami kumain. Habang hinihintay nga ang mga order sa sobrang tagal ay naglibot-libot muna kami ni Kian dito at tumingin ng iba pang pagkain. At dahil nga nakabili nga si Kian ng fish cake at si TJ naman ay inuwian ng sushi maki dahil yun ang favorite niya. And finally, after 48 hours ay dumating na din ang mga orders namin. Halo-halo nga lang talaga yung in-order nila at busog pa nga daw dahil sa dami ng kinain namin kanina. At pinag-take out na nga lang namin sila TJ dito dahil nag-chat na sa kanyang mami at tinatanong kung ano ba ang uwi niya. At ito naman si Kian, enjoy na enjoy sa kanyang fish cake. At tinry nga namin itong milk siya sa may Chowking. Wala namang kakaibang lasa, parang regular na milk tea lang din siya.
Yun lang naman. Bye-bye!